Compared to the photo she shared last June twenty twenty-two, Kris Aquino appears to be getting better in her latest health update today, September seventh, twenty twenty-two. The actress host says she's trying to stay optimistic despite fatigue, being forever bedridden, pain, and other challenges that come with having four autoimmune conditions. Makalipas ang higit dalawang buwang social media break, nagbigay ng update si Kris Aquino sa kanyang health situation. Nasa U S pa rin si Kris para sa patuloy na pagpapagamot ng kanyang sakit. Ngayong Miyerkules, September seventh, twenty twenty-two, ibinahagi ni Kris na mayroon siyang apat na autoimmune conditions. Tatlo rito ay na-diagnose sa Pilipinas at ang isa ay natuklasan ng kanyang mga doktor sa Houston, Texas. Taliwas daw ito sa update ng kanyang nakatatandang kapatid na si Ballsy Aquino na waring nalito na sa kanyang kalagayan. Unfortunately, all my physical manifestations are pointing to a possible fifth. Opo, pinakyaw ko na, dagdag na hirit ni Kris na nakakuha pa rin pagaanin ang kanyang sitwasyon. Ayon pa kay Kris, nakatakda siyang sumailalim sa chemotherapy. Hindi dahil siya ay may cancer, kundi para sa kanyang autoimmune conditions. Paliwanag niya, published as is. I am grateful to be blessed to have the means for us to move to another state and have more tests done and go to other specialists, and finally start my immunosuppressant therapy. I was warned that the safest form of chemotherapy that can be used for my autoimmune conditions will make me lose my hair. Hair will eventually grow back, but permanently damaged organs won't, so deadma muna sa vanity. Inamin din ni Kris sa kanyang Instagram post na hindi biro ang pinagdaanan niyang sakit dahil sa kanyang health issues. Pero ang tanging nagbibigay raw ng lakas ng loob sa kanya ay ang pagmamahal ng anak na sina Joshua at Bimby, mga kapamilya, mga kaibigan at supporters na patuloy na nagdadasal para sa kanya. There have been times I wanted to give up because of fatigue and being forever bedridden, the bruises all over my body that suddenly appear. My inability since February to tolerate solid food, headaches, bone-deep pain in my spine, knees, joints in my fingers, and my constant flares, especially in my face, that just keep getting worse. But I remind myself, Kuya and Bimb still need me, and mahi- mahiya naman ako sa lahat ng mga patuloy na nagdarasal para gumanda ang kalusugan ko if I just give up.
Binanggit ni Kris na may nakakabit sa kanyang P I C C line o peripherally inserted central catheter na nakakabit sa vein malapit sa puso. Ginagamit ito para sa long-term intravenous antibiotics, antibiotics, nutrition or medications at blood draws ayon sa w w w dot chop dot edu. Ani Kris, tomorrow morning, our time, rest muna my left arm because tatanggalin my P I C C line. May twenty twenty-two nang unang ibalita ni Kris ang tungkol sa tatlo niyang autoimmune conditions, chronic spontaneous urticaria, autoimmune thyroiditis at vasculitis o late stage three ng Churg-Strauss syndrome. Ang chronic spontaneous urticaria, ayon sa web M D dot com, ay ang pagkakaroon ng episodic hives o raised red itchy bumps sa balat. Ang autoimmune thyroiditis to o Hashimoto's disease, ayon sa mayo clinic dot org, ay sakit kung saan pinapatay ng immune system cells ang hormone-producing cells sa thyroid gland. Ang thyroid gland ay gumagawa ng hormones na kumokontrol sa metabolic functions ng katawan. Ang Churg-Strauss syndrome, ayon sa radiseases dot org, ay isang rare disorder ay isang rare disorder na maaaring makasira sa multiple organ systems, particular na sa lungs. Nagkakaroon ng abnormal clustering ng white blood cells sa blood at tissues, inflammation of blood vessels o vasculitis, at development of inflammatory nodular lesions. Kadalasang maapektuhan nito ay mga individual na may history ng allergy. Ang third phase ng Churg-Strauss syndrome ay tinatawag na vasculitic phase, kung saan nagkakaroon ng widespread inflammation ng blood vessels at pagharang o pagbagal ng pagdaloy ng dugo sa iba-ibang organs ng katawan. Nag-aalala raw ang mga doktor ni Kris sa, sa Pinas sa posibleng organ damage sa kanyang puso at baga kung hindi siya mapagamot. Sa Houston niya napagdesisyon ng magpagamot dahil doon may gamot na tatalab sa kanyang sakit. Allergic kasi siya sa lahat ng steroids na panlaban sana sa autoimmune conditions. Nabanggit din ni Kris noon na kailangan ng chemotherapy as may immunosuppressant para hindi masira ang healthy tissues at cells ng kanyang katawan.